Atasha, what is up? You look so beautiful as always. But Atasha, you wanna greet everybody first before we proceed?
Mga ganap ni Atasha Muhlach sa ginawang Grand Media Conference para sa nalalapit ng mapapanood na series na Bad Genius.
Magandang hapon, everyone! Thank, thank you guys for being here today. I see a lot of familiar faces and let's have fun!
Matapos magpakilala at nagsalita sa harap ng mga audience ay umupo na ito sa tabi ng kanyang makakalove team na si Jairus Aquino.
And I'm super excited to continue on with this because you know what? Bad Genius, the series kasi, wouldn't be complete without
Sinagot ni Atasha ang isang katanungan kung napipressure ito kung sakaling ikukumpara sila sa sikat na series na pinagbibidahan ng kanyang kambal na si Andres, ang Mutya ng Section E.
Wala naman pong pressure kasi um, this show is also different from Mutya and vice versa. But the things, both shows are both from Viva, pero both,
Dagdag pa ng dalaga, lahat ng mga artist, mapa-Bad Genius at Mutya ng Section E ay binibigay ang best nito para mapaganda at may deliver ng maayos ang bawat series.
yeah, even dito po sa Bad Genius, even sa Uni Series, we always give our best. And we have no comparison or no expectation of what the result would be. Basta yung expectation
Malaki ang pasasalamat ni Atasha at grateful ito sa lahat ng mga magagandang opportunity na dumating sa kanya at hindi niya ito iti-take for granted.
and a great blessing that I would never ever take it for granted. And I can happily say now that we've been taping that we all gave our one hundred percent and we hope that you
Excited naman lahat ng hilain na nila ang itim na tilon para sa kanilang Bad Genius poster reveal at namangha sila sa ganda nito.
Four, three, two, one. There we oh wow! The official poster for Bad Genius this
Pagkatapos ng MediaCon, kinuha ni Atasha Muhlach ang pagkakataong makapagpasalamat sa mga taong walang sawang sumuporta sa kanila mula noon.
Salamat po sa support for me and Andres, and I can't thank you guys enough. Lahat ito, all of this is all because of you guys talaga. From the start until now, hanggang ngayon, it's all for you. Thank you guys.
Special mention ni Atasha ang Muhlach Family fan page sa kanyang pasasalamat na ayon pa nito sa lahat ng milestone sa family nila ay laging nandyan ang grupo.
Mula kami niyo, thank you guys so much at maraming maraming <laughs> salamat po sa lahat ng support. We see the posts all the time and I th- can't thank you guys enough because lahat ng milestones that you guys celebrate with us.
Narito naman ang behind the scene pasilip sa ginawang pagpatong ni Atasha Muhlach sa loob ng toilet para makuha ang tinatagong cellphone sa itaas.
Pagkatapos makuha ang cellphone sa itaas, nagmamadali itong bumaba at nakaupo sa inodoro at binuksan kaagad ang nakuhang cellphone.
One more.